Eh, lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika.
Sa panahon ngayon, kailangan tunay na kaibigan. May malasakit sa bayan, mga mahihirap, tinutulungan. Kay Camille Villar, panatag ako. May magandang bukas na parating.
Sa magkakaibigan,
Walang iwanan.
So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
Unang-una po, sinabi po natin na ang kakulangan sa serbisyo ay walang puwang sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Walang puwang sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr.
Eh, lahat naman ng galawan ngayon ng administrasyon ay dahil sa politika.
Pinaiimbestigahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Prime Water Infrastructure Corporation na pag-aari ng mga Villar.
Ipag-uutos ni Pangulong Bongbong Marcos ang investigasyon sa private water utility firm na Prime Water.
So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Kundi lahat ay pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.